Idol, bakit mas tinatangkilik ang toxic page sa social media kaysa sa mga educational? Una-una, di ba, pag pumasok sa classroom, may mga tao nakikinig. Parang 10% lang, 1% to 10%. Tapos yung 90% bored na bored. Pero pag kaguluhan, yung mga kasamaan, kalokohan, panlalait, chismis, 100% nakikinig lahat. Pati yung 10% na gusto mag-aral. So, ganoon din sa social media. Gusto nila manlait. Kasi minsan pangit yung buhay nila, yung escape nila, makalait ng kapwa, kahit di totoo, reflection ng sarili nila. Kasi hindi nila mapagbuti yung sarili nila, inggit sila sa kapwa, pinipray nila, or they're hoping na masaktan tong taon to para hilahin pababa, crab mentality, toxic trait. Dapat hilahin natin pataas para maging successful yung ano natin, yung kapwa at pati tayo. So it's a reflection of yourself. Pero yun talaga yun, it's sad to say, parang ikaw, sa 100 na comment na maganda, yung isang negative, yun ang tatatak sa'yo, di ba? Tapos kaya question mo yung sarili mo. Yun talaga yung psychology natin eh. Tama kayo, mali ako, not sure, Dr. Do works for you.